Sakay na raw sa bangka na pasahero na nakita rin daw ang Biringan City.
Pinakyaw ako ng, ng engineer galing Maynila. Pag-ikot pala namin nakikita yung bagsakan, tingala na sila na maganda, matataas na yung mga building, maganda yung daanan, maliwanag yung daanan, building talaga, matataas.
Samantala, ang tulay ng Gandara kung saan nalagay sa bingit ng alanganin ang sasakyan, nagdudugtong sa bayan ng Gandara at Catbalogan City. Pero nasira ito taong twenty twenty-one, kaya ang mga motorista, ang alternatibong diversion road muna ang ginagamit. Kaya laking pagtataka ng mga residente kung paano kahit may barikada, sumuong ang driver ng sasakyan.
Nakatira po ako dito, tapat na ng tulay. Pinuntahan ko yung S U V doon sa taas. Pinalabas ko sila kaagad.
Ng D R M, ay pumunta na doon para natin yung
Pero isa pa rin ang hindi malinaw ngayon. Bakit nga ba sa delikadong tulay dumaan ang S U V? Totoo rin kaya ang kumalat na balita sa bayan at pati online na nakita nila ang maalamat na syudad ng Biringan? Ang tanging makakasagot lamang nito ang driver at mga pasahero. At matapos ang makailang pagtatanong, natunton namin ang mga sakay ng muntikang mahulog na
Iba talaga kung madaling puntahan.
Tres sa Cavite, sa Luzon.
Sobrang kapal ng fog, parang meron talagang entity.
Kaya para bang nakakatakot.
At eksklusibo nilang ikukwento ang nangyari at ang kanilang nakita. Ang puting S U V, minaneho ng setenta y tres anyos na si Tatay Jesus, sakay ang kanyang misis na si Prosipisa at ang anak na si Princy at ang kaibigan nitong si Raquel. Mula Cavite, may inihatid daw silang kaibigan sa Bicol hanggang nagkayayaan daw silang mag-road trip pa Samar.
Sabi ko, baka pwede tayo pumunta ng San Juanico kasi matagal ko na gustong pumunta ng doon.
Tuloy-tuloy naman ang aming biyahe hanggang nga nakarating kami doon.
Maganda naman takbo namin. Pero pagdating doon, ah, maraming ginagawang kalsada. Walang tao-tao na.
Kailaliman ng gabi, nung napadaan na raw sila sa bayan ng Gandara, tahimik at madilim daw ang binaybay nilang kalsada. Anila, natakpan ng makapal na hamog. Umasa na lang daw sila na hindi sila maliligaw dahil ang pinagbabasehan nila ang itinuturo ng digital map sa kanilang cellphones.
Sa sobrang kapal ng fog,
Hindi talaga makita. Di nag-stop si tatay. Tama naman, nasa digital dati.
Hanggang nangyari na nga ang kanilang kinatatakutan.
Pagka diretso namin, twenty meters lang yata, bigla kami bumagsak. Ha? Hanggang na bug, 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 preno.
Pagka nandun doon, wala akong kita karang, bawal. Kaya nagtaka ko pagdating sa dulo, parang lubak-lubak na masyado. Kaya napiligawan ko na.
Nung mga oras daw na yun lang nila nadiskubre na ang kanilang sasakyan malalaglag na pala sa putol na tulay. Mabuti na lang at agad silang nasaklolohan ng mga rumespondeng residente.
Parang meron talagang entity siguro doon.
Ang tanong ngayon, totoo ba ang mga kwento-kwento na may kinalaman ang maalamat na syudad ng Biringan sa kanilang pagkakaligaw?
Hindi ba ko naniniwala yan?
Ang sinisisi talaga ni Tatay Jose,
Walang araw. Kung gumamit ka ng digital map, papasok ka lang. Bakit ba nandun?
May mga signage naman doon na no entry, may nakalagay doon na concrete barrier, pero during that time, kinukuha. Minsan yung ibang mga bakal doon na nakabarricade, pinagtatanggal ng mga bata, gano'n. Hindi na, hindi na na, nababalik.
Doon sa pick up. Sa pagkakasalaysay ng driver, na sinasabi nila yun daw ang tinuturo ng nasa digital map ng kanilang sasakyan.
matapos ang insidente, ang lokal na pamahalaan ng Gandara sinigurong hindi na matatanggal ang mga inilagay nila ritong barikada.
Binilding na nila, tapos na ito, hindi na pwede tumalaran.
Parang nami-mix up na yung paniniwala at saka testimony. Wala akong documentary proof na totoo yung. Ang masasabi ko lang, mayroong na-establish na belief.
Maituturing pong uh, part ng local culture ang mystical island of Biringan. Medyo nakapagdulot siya ng takot sa tao kasi negative yung connotation. Walang dapat ikatakot dahil nai-relate lamang ng tao ang myth sa mga aksidente. Nagkakataon lamang po ito. Ang totoo po, ang bayan ng Gandara ay bayan ng magaganda, hospitable at welcoming people.
Sa pagsisiyasat ng ganitong mga pangyayari, hangarin naming mabigyang linaw ang mga kumakalat na kwento para ang mga haka-haka hindi na manganak pa ng maling balita. Kaya, mahalagang dumiretso tayo sa mga mismong nakaranas. Hindi man laging magkakatugma ang kanilang mga kwento, sila pa rin ang mga saksi, mga nakakita at nakaranas kung ano ang totoo.